May mga sandali sa buhay na mapapaisip ka, bakit parang ang hirap umasenso kahit nagsisikap naman ako? O kaya'y, bakit yung iba, parang madali lang sa kanila, samantalang ako, parang paikot-ikot pa rin? Marami sa atin ang lumaking iniisip na ang tagumpay ay tungkol lang sa pera, kung gaano karami ang nasa bulsa mo, kung gaano kaganda ang kotse mo, o kung gaano kalaki ang bahay mo. Ngunit habang tumatagal, mapapansin mong hindi ito totoo. Maraming taong may pera pero walang kapayapaan. May mga mukhang matagumpay, pero pag-uwi, ubos na ubos, sa isip, sa damdamin, at sa diwa. Ang tunay na kasaganaan ay hindi nasusukat sa kung ano ang hawak mo, kundi kung sino ka habang wala ka pa. Dahil ang kayamanang panlabas ay laging pansamantala, ngunit ang kayamanang panloob, ang iyong ugali, disiplina, at pananaw, iyan ang hindi mananakaw ninuman. Kaya ngayon, pag-usapan natin kung paano makamtan ang uri ng tagumpay na hindi lang kumikislap sa paningin, kundi nagbibigay ng pangmatagalang kapayapaan. Hindi ito tungkol sa mabilisang pagyaman, kundi sa mabagal ngunit tiyak na pag-unlad sa sarili, sa pananaw, at sa paraan ng pamumuhay. Ang unang hakbang ay isa sa mga pinakamahalaga, disiplina. Maraming tao ang gusto ng kalayaan, ang kakayahang gawin ang gusto nila kung kailan nila gusto. Pero kakaiba, ang disiplina mismo ang tunay na anyo ng kalayaan. Dahil kapag kaya mong kontrolin ang sarili mo, hindi ka na alipin ng tukso, ng katamaran, o ng padalos-dalos na pagdedesisyon. Hindi mo kailangang sumabay sa ingay ng mundo dahil alam mong hindi lahat ng nakikita ay kailangan. Ang disiplina ay parang paghawak sa manibela ng sariling buhay. Hindi mo man makontrol ang daan, pero kaya mong kontrolin kung paano ka magmamaneho. Kung wala kang disiplina, kahit gaano karami ang perang dumaan sa kamay mo, mauubos din. Pero kung meron ka nito, kahit maliit pa lang ang simula mo, lalaki at lalago ito. Ang disiplina ang nagtuturo sa atin na huwag puro gusto, kundi matutong maghintay, mag-ipon, at magsakripisyo. Dahil ang bawat pag-ayaw sa isang pansamantalang ginhawa ay isang hakbang palapit sa tunay na pag-unlad. Ngunit ang disiplina lang ay hindi sapat dahil ang pinakamahirap na laban ay hindi yung minsan lang, kundi yung araw-araw na paulit-ulit mong ginagawa. Kaya ang ikalawang susi ay pagiging palagian. Ang kakayahang magpatuloy kahit walang nakakakita, kahit walang papuri, kahit nakakapagod na. Ang katotohanan, hindi mo kailangang maging magaling agad. Kailangan mo lang maging tapat sa proseso. Ang bawat araw na ginagawa mo ang tama, kahit maliit, ay parang patak ng tubig sa bato. Tila walang epekto sa una, pero sa pagdaan ng panahon, ito'y humuhubog ng daan. Ang mga malalaking tagumpay ay bunga ng maliliit na bagay na ginagawa ng tuloy-tuloy. Hindi ito tungkol sa bilis, kundi sa tibay. Ang bawat araw na ginugol mo sa pag-aaral, pagtitipid, o paglinang ng ugali ay nagiging puhunan ng kinabukasan.
Ang palagian ay pagsuko sa ideya ng pagiging perpekto. Hindi mo kailangang laging inspiradong kumilos. Kailangan mo lang ng katapatan sa iyong layunin. Dahil kahit ang ilog, hindi ito tumitigil sa pagdaloy. Kaya nitong tabasin ang matigas na bato, hindi sa lakas, kundi sa tiyaga. Ganyan din ang mga taong nagtatagumpay. Hindi dahil mas magaling sila, kundi dahil hindi sila tumigil, kahit paulit-ulit silang nadapa. At habang pinagsasabay mo ang disiplina at pagiging palagian, mararating mo ang ikatlong susi ng kasaganaan, ang pagpapahalaga sa oras. Ang oras ay pinakamahalagang yaman na hawak mo, pero kadalasan, ito rin ang unang nasasayang. Marami ang marunong magtipid ng pera, pero iilan lang ang marunong magtipid ng oras. Hindi mo kailangang maging abala para maging matagumpay. Kailangan mo lang maging malinaw kung saan mo gustong ilaan ang oras mo. Dahil bawat sandaling ginugol mo sa walang kabuluhan ay oras na hindi mo na kailanman maibabalik. Ang pera, maaari mong kitain muli, pero ang oras, kapag lumipas, tapos na. Kaya kung gusto mong umunlad, maging maingat sa kung saan napupunta ang mga oras mo. Tanungin mo ang sarili mo, ang mga ginagawa ko ba ngayon ay magpapalapit sa gusto kong marating? Kung hindi, marahil panahon na para baguhin ang direksyon. Ang mga taong marunong magpahalaga sa oras ay hindi nakikihalubilo sa ingay ng mundo. Pinipili nilang mamuhay ng may saysay. At kapag natutunan mong pahalagahan ang oras, mararamdaman mong mas konti ang kailangang habulin, mas konti ang kalabanin, mas malinaw ang landas. Disiplina ang nagtuturo sa'yo kung paano kontrolin ang sarili. Pagiging palagian ang nagtuturo kung paano manatiling tapat sa proseso. At ang pagpapahalaga sa oras ang nagtuturo kung paano gamitin ang bawat sandali ng may layunin. Kapag pinagsama mo ang tatlong ito, nagsisimula ang pagbabago. Hindi lang sa panlabas, kundi sa pinakaloob ng pagkatao mo. Sa mundong puno ng tukso, ng padaliang tagumpay, at ingay ng kompetisyon, kakaiba ang taong marunong maghintay, magpigil, at magpatuloy. Dahil sa panahon ngayon, ang disiplina ay parang kayamanan na bihira ng matagpuan, ang palagian ay lakas na kakaunti lang ang may taglay, at ang oras ay ginto na madalas nating inaaksaya. Ngunit kapag natutunan mong pahalagahan ang tatlong ito, magsisimula kang mamuhay ng hindi basta sumusunod sa agos, kundi ikaw mismo ang gumagawa ng direksyon. At sa bawat araw na pinipili mong maging disiplinado, matatag, at marunong sa oras, unti-unti mong mararanasan ang uri ng kasaganaan na hindi nabubura ng panahon, ang uri ng tagumpay na tahimik ngunit totoo, simple ngunit malalim, at marangal dahil bunga ito ng sariling pagpipigil at pagkilos.
May mga taong magaling magsimula pero hindi marunong magpanagot sa sarili. At may iba namang magaling mangarap pero walang malinaw na direksyon kung saan sila patutungo. Kadalasan, dito nagsisimula ang pagkawala ng sigla sa buhay. Kapag ginagawa mo na lang ang mga bagay ng walang dahilan, o kapag hindi mo na alam kung para saan ka bumabangon araw-araw. Kaya kung gusto mong marating ang tunay na kasaganaan, kailangang matutunan mong akuin ang bawat desisyon, maging malinaw sa layunin, at manatiling bukas sa pagkatuto. Ang una rito ay pananagutan. Ang taong may pananagutan ay hindi natatakot umamin sa pagkakamali dahil alam niyang doon nagsisimula ang pag-unlad. Ang madaling daan ay ang sisihin ang iba, ang gobyerno, ang magulang, ang kapalaran, o kahit ang panahon. Pero habang ginagawa mo yan, binibigay mo rin sa kanila ang kapangyarihang baguhin ang buhay mo. Ang taong walang pananagutan ay parang bangkang walang timon. Anumang alon, dinadala lang siya kung saan-saan. Ngunit kapag natutunan mong akuin ang bawat desisyon mo, tumitibay ka. Natututo kang gumawa ng plano, hindi para takasan ang problema, kundi para harapin ito ng may dangal. Pananagutan ang ugat ng tiwala, tiwala sa sarili, at tiwala ng ibang tao sa'yo. Kapag alam ng mga tao na mapagkakatiwalaan ka, nagbubukas ang mga pinto ng oportunidad. Hindi dahil swerte ka, kundi dahil pinaghirapan mong maging responsable. Kaya kung may mga pagkakataon na gusto mong sumuko o magtago sa likod ng dahilan, alalahanin mong ang tunay na lalaki, ang tunay na babae, ay humaharap sa resulta ng kanilang pinili, mabuti man o masama. Sa ganitong paraan, natututo tayong pamahalaan hindi lang ang ating buhay, kundi pati ang yaman at tiwalang ipinagkakaloob sa atin. Ngunit paano mo nga ba pananagutan ang isang buhay na walang malinaw na direksyon? Diyan papasok ang ikalawang birtud, malinaw na layunin. Ang taong walang layunin ay parang paglalayag na walang destinasyon. Maaring gumagalaw siya, pero wala siyang patutunguhan. Kapag malinaw ang layunin mo, nagiging simple ang bawat desisyon. Hindi dahil madali ito, kundi dahil alam mong kung saan mo gustong makarating. Ang malinaw na layunin ay nagbibigay saysay kahit sa pagod. Ito ang dahilan kung bakit nagtatagumpay ang ilan kahit pagod, kahit kulang, kahit minsan ay nag-iisa. Dahil alam nila kung bakit sila nagsimula. Kapag alam mo kung ano ang layunin mo, natututo kang magpigil sa mga bagay na walang ambag dito. Hindi mo na kailangan habulin ang lahat ng uso, dahil alam mong hindi lahat ng kumikintab ay ginto. At higit sa lahat, nagkakaroon ka ng direksyon sa bawat pagkilos. Hindi mo na kailangang tanungin araw-araw kung tama pa ba ang ginagawa mo. Dahil sa bawat maliit na hakbang, alam mong papalapit ka sa layunin mong pinili mo mismo.
Ang malinaw na layunin ay hindi kailangang engrande. Minsan, sapat na yung malinaw sa puso mo kung ano ang gusto mong ibahagi sa mundong ito. Maaring layunin mong maging mabuting magulang, marangal na manggagawa, o disiplinadong tagapagtaguyod ng pamilya. Ang halaga ng layunin ay hindi sa laki ng resulta, kundi sa lalim ng dahilan. Kapag malinaw ang layunin mo, hindi mo na kailangang manghula kung ano ang mahalaga. Malinaw na agad sa'yo kung ano ang dapat paglaanan ng oras, lakas at puso. At kapag naitatag mo na ang pananagutan at layunin, saka mo mararanasan ang pangatlong birtud, ang patuloy na pagkatuto at pag-angkop. Ang mundo ay hindi humihinto sa pagbabago. Ang mga ideyang totoo kahapon minsan hindi na sapat ngayon. Ang taong sarado sa pagkatuto ay unti-unting natatabunan ng panahon. Ngunit ang taong marunong umamin na marami pa siyang hindi alam, iyan ang tunay na marunong. Dahil ang karunungan ay hindi sa dami ng alam, kundi sa kakayahang tanggapin na laging may puwang para matuto. Kung gusto mong maging matagumpay, kailangang matutunan mong makinig. Makinig hindi lang para sumagot, kundi para maunawaan. Ang mga taong marunong makinig ay natututo sa karanasan ng iba, kaya mas mabilis silang lumago. Sila yung hindi natatakot magtanong, hindi nahihiyang umamin na nagkamali, at laging handang baguhin ang sarili kung kinakailangan. Ang pag-angkop ay hindi kahinaan, isa itong anyo ng karunungan. Kapag marunong kang umayon sa daloy ng panahon, hindi ka nasisira sa bagyo ng pagbabago. Tulad ng kawayan, marunong kang yumuko para hindi mabali. Marami ang bumabagsak hindi dahil mahina sila, kundi dahil pinilit nilang manatiling matigas kahit kailangang magbago. Ang tunay na lakas ay hindi sa pananatiling pareho, kundi sa kakayahang magbago nang hindi nawawala ang dangal at prinsipyo. Kapag pinagsama mo ang tatlong ito, pananagutan, layunin, at pagkatuto, nagsisimula kang mabuo bilang isang taong maaasahan, malinaw, at marunong sa buhay. Unti-unti mong mauunawaan na ang kasaganaan ay hindi basta-basta ibinibigay. Ito ay hinuhubog sa pamamagitan ng pagkilala sa sarili at ng patuloy na paglinang ng isipan. Dahil walang saysay ang pera kung hindi mo alam kung paano ito pangalagaan. Walang silbi ang tagumpay kung hindi mo alam kung para saan mo ito ginagawa. At walang kabuluhan ang karunungan kung hindi mo ito ginagamit upang lumago at tumulong sa iba. Kaya habang pinagsisikapan mong ayusin ang panlabas na aspeto ng buhay, trabaho, negosyo, o karera, huwag mong kalimutan ang panloob na pundasyon. Dahil sa huli, hindi ang laki ng iyong kinikita ang magtatakda ng iyong kasaganaan, kundi ang lalim ng iyong pag-unawa sa sarili, sa layunin mo, at sa direksyong iyong pinili. At kapag natutunan mong akuin ang iyong buhay, linawin ang iyong layunin, at manatiling bukas sa pagbabago, unti-unti mong mararanasan ang uri ng kayamanang hindi nabubura ng oras, ang kayamanang nagmumula sa loob.
May mga sandali sa buhay na parang walang nangyayari. Gumigising ka ng maaga, nagsisikap araw-araw, pero tila walang bunga. Nakakapagod, nakakainip, minsan naiisip mong sumuko na lang. Ngunit kung iisipin mong mabuti, ang mga ugat ng puno ay hindi nakikita, pero doon nagsisimula ang lakas. Ganyan din ang pagtitiyaga, tahimik, mabagal pero matibay. Ang ikaapat na susi sa tunay na kasaganaan ay pagtitiyaga. Walang totoong tagumpay na biglaan. Lahat ng bagay na may halaga ay pinoproseso ng panahon. At sa bawat araw na parang walang pagbabago, doon ka sinusubok kung totoo ba ang kagustuhan mong umunlad. Marami ang nag-uumpisa ng may apoy sa puso, pero unti-unting napapagod kapag hindi agad nakikita ang resulta. Ang totoo, hindi sa simula nasusukat ang tapang ng tao, kundi sa kakayahan niyang magpatuloy kahit walang kasiguraduhan. Ang pagtitiyaga ay hindi tahimik na paghihintay, kundi aktibong pananatiling tapat sa proseso. Ito ang kakayahang magtiwala sa tinanim mo kahit hindi mo pa nakikita ang bunga. Ang bawat araw na nagtitiis ka, na patuloy mong ginagawa ang tama kahit mahirap, ay araw na pinapatibay mo ang sarili mo. Dahil ang bawat tagumpay ay galing sa taong marunong maghintay ng may tiwala, hindi sa taong nagmamadali dahil takot mawalan. Ngunit kasabay ng pagtitiyaga, kailangan mo rin ng pag-angkop sa pagbabago. Ang mundo ay laging umiikot. Ang mga bagay na dati mong alam, maaaring hindi na sapat bukas. Kung gusto mong magtagumpay, kailangan mong matutong umayon sa daloy ng panahon nang hindi nawawala ang iyong paninindigan. Ang pagbabago ay hindi laging kalaban, madalas ito ay pagkakataon. Kapag marunong kang tumingin sa bawat pagbabago bilang pagkakataon para lumago, hindi ka matatakot sa bago, sa hirap, o sa pagkalugi. Dahil alam mong lahat ng ito ay parte ng paghubog sa iyo. Ang taong hindi marunong umangkop ay madaling mabasag ng buhay. Ngunit ang taong marunong mag-adjust, marunong ding mabuhay sa kahit anong sitwasyon. Ang pag-aangkop ay parang tubig. Anumang sisidlan ang gamitin mo, natututo itong sumunod. At sa ganitong paraan, hindi ka nauubusan ng pag-asa kahit magbago ang direksyon ng hangin. Isipin mo ang mga taong tunay na matagumpay. Hindi dahil palagi silang tama, kundi dahil marunong silang bumangon tuwing nagkakamali. Marunong silang matuto, magbago ng diskarte, at magpatuloy ng mas matatag. Kaya't kung sakaling mapagod ka, huwag kang matakot magpahinga, pero huwag mong iwan ang laban. Ang bawat pagkadapa ay pagkakataon para ayusin ang hakbang, hindi dahilan para tumigil. At sa gitna ng lahat ng ito, disiplina, pagtitiyaga, pananagutan, pag-angkop, naroroon ang huling birtud na nagbubuo sa lahat, kababaang loob.
Ang kababaang loob ay hindi pagiging mahina, kundi pagiging matatag na hindi kailangan ng ingay. Ito ang kakayahang magtagumpay ng hindi kinakailangang ipagyabang. Ang mga taong tunay na may yaman, sa pera man o sa karanasan, ay kalmado. Dahil alam nila na ang tunay na halaga ay hindi kailangang ipakita. Kapag may kababaang loob ka, natututo kang magpasalamat sa kahit maliit. Hindi ka na nagmamadaling humabol sa mga bagay na wala ka, dahil marunong kang mapuno sa mga bagay na nasa harap mo. At dito mo mauunawaan, ang tunay na yaman ay hindi sa dami ng pag-aari, kundi sa kakayahang maging payapa kahit wala ang lahat ng iyon. Ang kababaang loob ang pumipigil sa ating lamunin ng kayabangan, dahil ang kayabangan ang madalas dahilan ng pagbagsak. Kapag sobra ang tiwala sa sarili, nagiging bulag tayo sa katotohanan. Ngunit kapag marunong kang yumuko, mas marami kang natutunan, mas marami kang naaabot. Ang kababaang loob ay parang ugat ng punong matayog. Hindi ito nakikita, pero ito ang dahilan kung bakit hindi ito natutumba sa bagyo. At kasama ng kababaang loob ay ang tamang pananaw sa yaman. Hindi masama ang pera, pero masama kapag pera na ang may hawak sa'yo. Ang pera ay kasangkapan, hindi layunin. Kung marunong kang gumamit nito, nagiging daan ito sa kabutihan, para sa pamilya mo, sa kapwa mo, at sa sarili mong pag-unlad. Ngunit kung ito na ang sentro ng lahat, unti-unti nitong kinakain ang kapayapaan ng loob. Tandaan mo, ang tunay na kasaganaan ay hindi nangangahulugang marami kang hawak, kundi kontento ka sa iyong tinatamasa habang patuloy na nagsisikap. Ang taong may disiplina, matiyaga, marunong umangkop at mapagpakumbaba, iyan ang taong hindi kailanman mauubusan. Dahil natutunan niyang kontrolin ang sarili bago kontrolin ang mundo. Natutunan niyang maghintay bago humiling. At natutunan niyang tanggapin ang pagbabago ng may kapayapaan, hindi takot. Sa dulo ng lahat ng ito, mapapansin mong ang kasaganaan ay hindi kailanman tungkol sa kung ano ang meron ka, kundi kung sino ka habang pinaghihirapan mo ito. Ang mga birtud na ito, disiplina, palagian, pananagutan, layunin, pagkatuto, pagtitiyaga, pag-angkop, at kababaang loob, ay parang mga haliging bumubuo ng matatag na tahanan. Kapag ito ang iyong pundasyon, kahit anong unos ay hindi ka matitinag. At kung maramdaman mong tila mabagal ang progreso mo, huwag mong maliitin ang sarili mo. Ang mga bagay na tumatagal ay dahan-dahan binubuo. Hindi mo kailangang makita agad ang bunga para masabing may silbi ang iyong pagsisikap. Basta't patuloy kang nagiging tapat sa proseso, darating ang tamang panahon. Kaya ngayong alam mo na ang mga haliging bumubuo sa tunay na kasaganaan, simulan mo sa sarili mong paraan. Hindi kailangang sabay-sabay, pwedeng isa-isa lang, basta't totoo, maging disiplinado sa maliliit na bagay. Maging matiyaga sa mga araw na mabigat. Maging mapagpakumbaba kahit nagtatagumpay. At higit sa lahat, pahalagahan ang oras mo.
Dahil sa bawat araw na dumaraan, may pagkakataon kang maging mas mabuting tao kaysa kahapon. Sa dulo ng lahat, ang tunay na kasaganaan ay ito, ang kakayahang mamuhay ng may layunin, kapayapaan, at karunungan. Hindi mo kailangang habulin ang yaman para maging mayaman. Kailangan mo lang linangin ang sarili mo. Dahil kapag ikaw ay naging marangal, disiplinado, at mapanagutan, ang yaman, tagumpay, at kapayapaan ay kusa nang lalapit. At tandaan mo ito, ang mundo ay laging magbabago. Ang tao ay darating at aalis. Ngunit ang ugaling iyong hinubog, ang disiplina, kababaang loob, at kakayahang magpatuloy, iyan ang kayamanang hindi kailanman mawawala. Kaya magpatuloy ka, tahimik kung kailangan, mabagal kung kinakailangan. Dahil ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa palakpak ng iba, kundi sa kapayapaang nararamdaman mo kapag alam mong binigay mo ang lahat ng marangal at totoo.